So ito po mga kaparing, isang journalist po muli ang nagsabi, sabi po galing po kay Julius Babao. Sabi niya, wala daw pong katotohanan na may ten million na, im- na involved ba for this interview. Ang layunin lamang ng vlog ay ma-inspire ang mga taong posibleng maging matagumpay kung magsisipag lamang didiskarte sa buhay. Very interesting kasi ang mga rags to, to riches story nila. Yan, sabi po, sabi po yan ha, ni Julius Babao. So wala daw pong sampung milyon no, na bayad, no, bayad sa mga sa kanila no, sa pag-interview po sa mga Discaya. Yun din po ang sinabi ni Korina Sanchez na wala rin daw pong sampung milyon na involved. So wala pong taong umaamin. Okay? Kahit pagbintangan mo yung mga tao, wala pong taong umaamin sa mga bagay na ibinibintang sa kanila kung ikakasira po ito ng kanilang mga pangalan. Wala pong mga taong umaamin dahil nga po posibleng inosente po sila at hindi naman po talaga totoo yung mga binibintang sa kanila. Kaya nga po itinatanggi nila na wala pong katotohanan yon. O kaya naman, hindi po sila umaamin dahil ayaw nga nilang masira yung reputasyon nila, 'di ba? Kasi nga naman pag umamin sila, iantangan naman po nila na aaminin nila yung bagay na pwede pong ikasira ng kanilang karera. So alin man po sa dalawang yan, hindi po natin alam. Sila po ang nakakaalam kung ano po ang katotohanan. Okay? Sila po ang nakakaalam kung yung mga ibinibintang po sa kanila ni Mayor Vico Sotto ay totoo o pawang haka-haka lamang. Depende po yun sa kanila. Ngayon naman, so ito naman po pag-usapan natin. Ang kampo daw po ni Korina Sanchez ay pwede daw pong magsampa ng kaso laban po kay Mayor Vico. Anong kaso po ito? Cyber libel. Dahil nga daw po sa uh, ipinost ni Mayor Vico sa social media kung saan ay sinabi nga daw po niya na mga journalist daw po ay tumatanggap ng sampung milyon para interviewin ng isang contractor na pumapasok nga sa politika. Kumbaga parang kapalit ng sampung milyon, sisirain mo yung reputasyon mo as uh, journalist, diba? Magpapabayad ka kapalit ng pera. So matindi po. So matindi po talaga yung banat ni Mayor Vico. At tapos meron pa siyang sinama doong picture no, ng uh, pag-i-interview po ni Korina Sanchez sa mga Discaya. Kaya naman ito, abangan po natin mga kapareng yung balita o na yung update kung matutuloy po ang pagsampa ng kaso kay Mayor Vico at kung ano po yung magiging reaksyon ni Mayor Vico tungkol nga po dito. Well, sa mga hindi po nakakaalam ha, o sa mga hindi po nakakaalam no, nasampahan na rin po ng kaso si Mayor Vico nung I guess nung pangalawang term niya ata, anong kaso tungkol po sa graft and corruption, 'di ba? Pilit po nilang binabagsak Ang isang Mayor Vico, grabe. Kahit wala pong napatunayan, kahit na inosente naman si Mayor Vico at lahat ng mga pinaggagawa sa kanya ay pawang kasinungalingan at pawang paninira lamang. Paano? Para pabagsakin. Kasi nga naman, paano nga naman nila, paano nga naman sila kikita sa uh, lungsod ng Pasig kung ang isang Mayor Vico po na may paninindigan ang mauupo. Biruin mo ah, yung matagal ng problema ng aming lungsod na kickback system dito po sa amin sa Pasig ay pinutol po ni Mayor Vico. Kasi nga naman, dapat wala naman po talagang kickback na yan eh. Yung S O P na yan, di ba? At pagkatapos, ginawa pong transparency ni Mayor Vico ang lahat ng operasyon ng gobyerno po namin sa Pasig para po makita ng mamamayan ng Pasig ang mga ginagawa ng gobyerno, di ba? Kasi nga naman, tama nga naman po si Mayor Vico, dapat wala yung kickback na yan, wala yung S O P na yan. Kasi nga po, dyan nga po nasisira yung mga proyekto ng gobyerno, di ba? Yung isang mambabatas o yung isang kawani po ng gobyerno, magtatakda po ng S O P sa proyektong yan. Pipili po siya ng kontraktor para mabigyan po ng proyektong yan. Okay? So tutulungan nila para mabigyan ng proyekto. Sa huli, paano gumagana ang kickback system? Okay, magre-request sila ng sampung porsyento sa mga kontraktor kapalit nga po ng pagtulong nila na mapili sila para humawak ng proyekto. Tapos ngayon, anong ginagawa ng mga kontraktor? Binabawi po nila sa mga materyales, di ba? Uh, sobrang tipid po ang ginagawa nila, kaya, kaya nga po ang resulta, hindi po matibay ang pagkakagawa at sobrang pangit ang quality, hindi maganda at hindi pasok po sa standard at hindi po talaga akta, hindi po talaga pasok sa, sa kung ano ang plano para dito, diba? At kung minsan, hinahayaan lamang nila, ginughost nila yung mga proyekto, hindi po nila tinatapos, yun po ang nangyayari. At minsan, ay nangyari po muli yan mga kaparin kung saan meron din pong nag-alok ng kickback kay Mayor Vico. Alam nyo kung magkano? five to ten million lang naman po. Grabe, napakalaki po nun. At sabi po ni Mayor Vico, no, sa ganong sistema, ang isang mambabatas ay pwede pa po uh, humingi na taasan pa yung kickback sa kanya. Siyempre, pag mas mataas pa na mas mataas, uh, mas babawi po ng mas babawi yung mga kontraktor. Yan po ang pangit sa sistema po ng ating bansa na kahit naman po talaga hindi po dapat ginagawa, pero nakakalusot pa rin po sila. Kasi nga po, hindi po mahigpit, di ba? Hindi po kasing, hindi po kasing higpit ni Mayor Vico na talagang pag sinabi niyang bawal, bawal na po talaga. Dahil nga po sa mga pinagagawa ni Mayor Vico na sobrang nakakatulong po sa amin sa Pasig at kung paano niya po binago yung Pasig, kung paano niya po tinanggal yung mga lumang sistema po sa Pasig, ganun naman po yung pagsira sa kanyang pangalan ng mga kalaban niya sa politika. Diba, nung nakalipas na eleksyon, grabing paninira po ang natanggap ni Mayor Vico. Andyan yung sinampahan siya ng mga kaso, Diba? So hindi na po uh, hindi na po bago si Mayor Vico. Kung sakali man po na matuloy yung kasong isasampa laban po sa kanya na cyber libel, ay hindi na po yan bago sa kanya. Wala na pong bago sa aming mayor ng Pasig. Aba, eh, ilang kaso na nga po ang naharap ni Mayor Vico. Yung mga kaso na yun isinampa po sa kanya ng mga kalaban niya sa politika para lamang po pabagsakin siya, ha? Diba? Sinubukan pa nga po na madisqualify si Mayor Vico sa nakalipas na eleksyon. Ang resulta, nagtagumpay ba sila? Hindi po, diba? Kasi hindi mo kayang pabagsakin ng isang tao na gumagawa po ng tama para sa kanyang nasasakupan. Hindi mo kailanman mapapabagsak ang isang taong nagtatrabaho ng maayos para sa kanyang nasasakupan. Dahil nakikita po ng Diyos ang lahat ng ginagawa natin sa kalupaan. Kaya malabo pong mangyari yan na pabagsakin ng isang taong naglilingkod lamang para sa bayan. Kaya nga po mga kapareng, no, suportahan po natin ang aming mayor na si Mayor Vico Sotto. Kami mga Pasigueño po, buo ang aming suporta sa kanya. At ilang beses na po naming napatunayan yan nung may nakalaban si Mayor Vico sa mga Discaya ng mga bilyonaryo, kahit na napakarami po nilang binibigay, no, sa mga Pasigueño, still mas pinipili pa rin po namin ang totoong naglilingkod para po sa amin, which is si Mayor Vico. So yun lamang po mga kapareng, uh, antabay po tayo sa update kung matutuloy po yung kasong isasampa laban po kay Mayor Vico. Bye!